Yan po. Eh, ngayon lang ako nakakapag-video, idol, kasi pinaalis po tayo doon sa dati nating pinagbubulkanaisan. Pinalis tayo ng may-ari. Ayan po. Ito na po yung bago namin pwesto, idol. Ganun pa rin. Mayroon pa rin, boss. May amo pa rin. May ibang amo na naman tayo kasi doon sa isa eh, buti may sumalo sa atin. Tsaka maluwang po yung parkingan eh. Ayan, nasa may tulay po. Ayan. Yan po, idol. Doon, nasa gilid na talaga ako ng ano, ng highway. Kahirap po. Kinakabahan po ako pag naggagawa ko ng truck eh. Kasi baka matagis ako eh. Ay, mga anak po tayo. Kaya kailangan din ng mag-ingat. Yan po, nasa gilid po kami ng tulay. Ayan, tulay. Ayan po. Ayan, tulay. Ayan. Ayan po. Ayan po siya. Konti ang dumadaan ngayon kasi ano eh, Biyernes Santa eh. Ay, ayan, idol. Yan, idol. Yan ang pwesto namin na bago. Maluwang po yung daanan. Yan. Highway din po. Yan.
Sige idol, hanggang dyan na lang idol. Paki-shout, paki ano naman po, paki-subscribe naman po.